Ayun na mga kuys.
Para bulabog isda.
Pagkatapos ilatag yung lambat, hindi na ilatag na yung lambat, bubulabugin na. Medyo mahirap din mangisda. Mahirap din para sa kanila. Hindi naman ako nangingisda eh. <laughs> Nanonood lang, nanonood. Ayan si Kuys Paeng. Ang bubulabog sa gilid-gilid. Ano si Kuya Ber? Ibig sabihin na binubulabog, inaano yung mga binubulabog yung mga isda sa gilid-gilid para magtatakbuhan doon sa lambat nakalatag sa may bandang gitna ng ilog. Hopefully, pag angat ng lambat, maraming huli. Abangan natin mamaya ulit.
Gusto ko ng lalim, oh.
Medyo malalim daw sa gawin na yun. May poste ng tulay. Ang tawag yan, pambubulabog. Para yung mga isda, mabubulabog, magtatakbuhan. Papunta ron sa lambat na nakaungmang.
Akala ko, wala ko. Ay, sabi mo, may malaki ka kuya.
May malaki ako kuya, pero nasa ibang bansa.
Ay, pagbalik.
Pero nga lang, ayaw niya bumalik kasi nga meron na siyang asawa doon.
Ay, balik kuya.
Bumalik yung bata rito. Ang pangalan mo ano?
Rihanna po.
Si Rihanna, oo. Humihingi ng pangbiling kape. Sabi ko, wait lang. Ando kasi kay Rafael Mael yung ano.
Sabi mo si Kuya, hiningi mo si Kuya, ay nakakagod. Kasi kami, nakakagami. Ayun sa kanya, nakakagami, bakal bote kami. Pag teres ko tayo, hindi mahirap, di ba? Sabi ko, kumakain kami araw-araw kasi, kuya, naawa ko dyan. Kaya binibigyan ko ng pera, nangingi sa akin. Bukas bilang ko yun. 20, 20, 50. Tanggapin niyo bukas. Ayun mo, tutulong ko ito. Kasi ako, nangihingi na ako. Kailangan ko ng pera.
Ba, sarili ako masasakyan, tatawagan pa sa'yo ng bayad. Ako, buti ka, may magulang ako, wala akong magulang, patay na magulang ko eh. Buti nga yan, kuya kong tawag dyan. Mas matanda sa akin yun. Kuya, mas matanda pa ako dun. Matanda ako sa kanya. Mas matanda sa akin, kuya ang tawag dun. Alam mo, kuya. Ay, ito yung BG, tatawag kami ng kuya eh. Kasi matanda pa sa amin eh. Yung respeto na.
Ayun, pagtapos magbulabog, sasamsamin na yung lambat. Kaya kasi yan yung gagawin na tawag yan, sinasamsam. Sana may huli. Ayun, may nakikita na ako may huli na. Ewan ko lang kung janitor fish yun. May pumapalag pa rin. Ayun, may huli na naman. Janitor na naman. Ang lalaki. Ang lalaking janitor fish. Ewan ko sino nag-introduce ng janitor fish dito sa Pilipinas. Tsaka yung tinatawag na, ano ba yung tawag doon? Gloria ba yun o Arroyo? Na itsura siyang tilapia pero hindi naman siya tilapia. Siguro panahon ata ni ex-President Gloria yun o na-introduce sa atin yun. Comment na lang kayo mga kuys kung bakit pinangalan ng Arroyo o kaya Gloria yung ganong klaseng isda. O doon sa may kawira sa baba, ang dami rin nangingisda. May namimingwit, may naglalambat din. Medyo buhay pa yung ilog natin dito sa ano, sa San Jose del Monte. Ewan ko lang sa ibang lugar kung nahuhulihan pa ng isda o puro basura na rin. Yung mga bata tinawag na. Kakain na raw sila. Doon ata sila nakatira sa may, yan, nakikita ko. Sa may ilalim ng punong akasya ron sa taas. Yan sila ron. Ayan yung mga nahuli namin, kuys. Nangingisda pa sila. Hindi na ako sumunod. Malayo. Tsaka ano, malayo tsaka malalim na. <laughs> Tayo ngayon, mga Kuyz. Tambay. Under the bridge. Sino ba ang artist ng ano, Under the Bridge? Poison ba yun? Poison? O, kung mali ako mga Kuyz, paki-comment na lang kung sinong artist nun. Artist o yung ano, rockstar band na kumanta nun, Under the Bridge. Ang pamagat. Ayan yung ate ng mga bata kanina. Bumalik dito, nanghingi ng pambiling kape. Oo. Kawawa naman. Pero nabigyan naman natin. Oo. Ayun, doon sila. Doon sila nakatira sa may ilalim ng puno ng akasya. Parang may ano ron, tawag yan, lona-lona. Meron silang lona-lona ron sa ilalim. Kasama yung nanay at saka tatay niya. Nangangalakal daw. Yun ang hanap buhay ng mga magulang niya. Time check, 3:30. Hindi pa bumabalik yung dalawang kasama ko. Dito pa lang din ako sa ilalim ng tulay. Waiting.